Samantala, umapela ang COMELEC sa mga politiko ngayong undas na huwag naman daw sanang samantalahin ang okasyon para mangampanya. Pakiusap nila sa mga kakandidato, huwag tadtarin ng kanilang mga poster ang mga sementeryo. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
Hindi na bago ang ganitong eksena tuwing undas. Pero sa taong ito, nakikiusap ang COMELEC sa mga politiko. Huwag nang umepal at galangin na ang okasyon at ang mga namayapa nating mahal sa buhay.
Ang konting delikadesa, wag naman nila samantalahin yung the holiness of the occasion of November one. Wag naman nila punuin yung mga sementeryo ng mga poster tsaka mga tarpaulin. Baka yung mga patay ang bumoto sa kanila, walang kwenta yon.
Pero aminado ang COMELEC na mag-ikot man ang mga politiko sa mga sementeryo at tadtarin ang mga puntod ng mga poster nila, wala ring magagawa ang komisyon. Sa desisyon noon ng Korte Suprema, lumalabas na anuman ang gawin ng mga kandidato, hindi ito maituturing na premature campaigning kung hindi pa nagsisimula ang election period. Para sa eleksyon twenty thirteen, ang election period ay mula January thirteen hanggang June twelve, twenty thirteen.
Legally, we cannot do anything. Puro nakikiusap lang kami. Ako,
Even if they go around, sir, you can't do.
ah, yeah, they can always go around.
Mm-mm.
Marami namang gumagalaw na talaga eh.
Tina Panganiban Perez, G M A News.